Yan, what's up mga ka-dragon? Good afternoon. Ayan, nandito kami ulit sa farm. Magluluto tayo ngayon guys ng bibingkang. Bibingkang Hindi, bibingkang rice flour ang gamit.
Bingkang kang kanin.
Let's go guys! Ayan, nag-umpisa na si Gigi mag-aron.
Andito tayo sa ilalim ng ano, kasagingan.
Ay, sasabaan.
Ayan. Pero may iba-iba naman.
Parang trip namin dito guys sa PWD.
Malilim kasi dito pag hapon eh. Yung sarap tumambay. Ayan. Ipapakita din namin mamaya guys yung ating mga tanim. May mga ano na, yung sili may mga bunga na.
Dagdagan natin yung ulay.
Hindi pa nga nagkuhan.
Yan, naglatag din kami ng banig dito.
Itanti oh, lagyan mo dito oh. May konti na rin siyang uling ah. Ay no, sana. Para malaki.
And guys, para lang kami nagbabahay-bayan. <laughs> Nagatabtab nga. Ayun guys, ang ating ingredients ay 1 cup rice flour, 1/4 na glutinous rice flour, 1 and 1/2 na baking powder, 1/2 na sugar, brown sugar, 1, tsaka isang cup na, ay isang ano, lata ng ibap, yung maliit lang, at saka isang piraso ng itlog. Tsaka 1/4 na tubig.
Itlog na. Itlog na pula.
Itlog. Hindi, itlog. Ito pang toppings yung red, yung maalat. Yung kanyang toppings ay itlog na maalat at saka cheese.
Ayan ba yung mga binibenta sa ano?
Oo. Yung doon sa paniki.
Tarlac?
Ito guys, masarap to, ano, masarap sa paniki yung ganito. Ito yung hanap buhay ng angkan ni Mother Dragon sa paniki.
Sa Tarlac.
Oo.
Paniki Tarlac.
Ito yung kanilang business. Kaya si Mama magaling maggawa ng ganito.
Ikaw nagmana.
Tapos naman ako, hindi ah.
Parang di ko man naputan si mama nagluto ng ganyan.
Wala, dati nagagawa siya pag nagatanim na ganito.
Oo.
Ang ginapakon niya kantinda.
Noon. Pero nung ano, wala na.
Dati,
And then, 1/4 na glutinous.
nagagawa sila dati dyan kay Kwan.
Ayan, 1/4 lang. Tansya-tansya na lang guys kasi ano eh.
Kay Apong Moamig noon, doon sila nagagawa.
Hindi ko nadala yung aking ano, measuring cup. So, 1/4.
Ay, taligaya.
Turo.
Yung tiligaya guys, ang tagargar.
Lalamig.
Malalay.
She's not feeling well. Ano kasi eh.
Agkukutel guys, ang tiligaya. And then, ay ito yung butter natin i-kunante.
Ikon mo raw dito, init.
I-melt.
Sa ikaw.
Ito kailangan din natin syempre ng butter. Itutunawin natin yan guys, tsaka natin siya ihalo dito.
Huwag ka makapoy.
Ayan, syempre kailangan natin ng clay pot. O, kailangan natin ng ganito. Dito natin siya huhulmahin. Ano, mahilig sa ganito guys yung mga ano, mga Ilocano din. Mga ganitong bibingka.
Bibingka din.
Pag umaga, umaga kape lang bago ganyan.
Masarap to sa umaga na. Kasarap. Kaya lang sa Tarlac kasi isa paniki, gabi sila gumagawa. Parang night market.
Ay, yung kay Bibingka nga, kay Ben, ano yun? Kay Kutsinta, kay Kunseng.
Bibingka din. Ang gawin
Dati?
Doon ko natikman yung mga bibingka.
natin nga.
Oo, dati. Pag tuwing tapos ang bano.
Oo, sila dati. Sa umaga, pagkatapos ng samba,
Si Apong Kunseng.
Ala, yung ano pala, yung kutsinta kay Lario.
natin yung ating butter.
Plus na lang anti to.
Dito lang ang kailangan ko. Lagyan na natin siya guys ng ano, baking powder.
So,
Kasi masobrahan kasi tayo.
okay.
Ayan. Yan, imimix muna natin yung mga powder. Mamaya naman yung ating mga liquid. Mix, mix, mekos, mekos. Para ano siya, balance. Log na maano. Natin guys yung butter. Yan, napakaraming butter.
Walang egg?
Meron, syempre.
Egg na ano?
Yan.
Saan? Egg na egg.
Yan, syempre lalagyan na natin siya ng egg. Diba? Ang bilis. Isa lang muna ilagay natin. Pag nagtimpla ulit tayo tsaka. Yan, tsaka mo siya halu-haluin yung para mag-mix yung ano, mga ingredient. Tsaka ano, lalagyan natin siya ng 1/4. Saan yung asukal natin ay?
Para siya ay asukar tayo.
Pakikuha nga, ante. Tsaka lalagyan din natin siya ng 1/4 cup na water. Dito na natin takanin.
Ayan, Santa Ligaya, masama ang pakiramdam. May lamay kasi dun sa ano, kapitbahay nila.
Yeah.
Namatay yung kanyang hipag. Kaya puyat.
Na-vlog niyo pa yun sa Santa Lisa anong ano?
Yung sa Cubital, andun siya sa may Cubital sa Antelisa.
Yung sa episode namin na ano, cubital.
Sitaw na turo.
Yung kasama po namin doon na isang babae.
Basta si Ate Josie.
Yung hindi po yung naghahanap ng jowa.
Si ano, baliktad.
Ito malikot sila.
Ha?
Ito malikot na nakakasya dito.
Kaya nga, hindi naman namin.
Dalawa yun na doon ko.
Tatlo nga yun.
Ha?
1/4 sugar.
Meron pa doon.
Tama na kita. Diba?
Kunyari, nagkukan ka, eh, magandang buhay, nagluluto ka.
Ganyan. <laughs>
Taganood kami.
Para kaming nagatabtab nga lang.
Ano ba yung tabtab ba nga?
Kabkab nga.
Kabkab ba nga?
Tabtab ba nga.
Tabtabukaro.
Parang bahay-bahayang, gano'n. Tabtab nga. Galaro. Ayan, lalagyan natin siya ng iba. Sarap. Napakasarap nito, guys.
Hindi nalagyan ng tubig.
Ito yung traditional ba na bibingka, hindi yung binibake. Ito yung nilalagyan ng ano,
Puto bongbong sana, no? Yun ang di ko pa natitikman eh. Paano?
kulay violet.
Paano yun?
Yung violet.
May butas na rin.
Binatinda lang nila tuwing ano, Pasko.
Pwede naman kahit hindi man. Meron sa amin kahit di Pasko. Yung dapat halong-halo yung kanyang mga ano.
Di tarla ka din lugyan ko na lima.
Napakasarap nito, guys. Grabe.
Lugyan na kulikay, pati nangisay. Gawin nilang biko ta.
Ay, yung ano,
Pinipig na biko.
Oo.
kulay itim.
Oo, niluban yun.
Inuruban. Diyan natin ilalagay yung ano. Mamaya guys, magdidilig na naman tayo dahil ano, kahapon di kami nakadilig.
Next week siguro mag-garbage na kayo.
Dito sana. Dito.
Mga isang linggo lang, 2 weeks siguro guys.
Maggawa tayo ng ganyan. Matulog tayo dito pag umagahan natin yan.
Nantay?
Yan, bibingka.
Magkamping.
Oo.
Puto bongbong.
Baka babutang magkamping sa ito.
Masarap kaya.
Kung gibot matulog dito. Dilim mo.
Hindi mo nakakatakot.
Hindi.
Medyo.
Tulak kay kaya na matag, birap mata, kapira.
Ayan.
Yung isa pa? Ante, akin na.
Tignan natin kung hindi ito.
So, kinani ulig ka dyan.
Dalawa yung magawa natin sa isang ganito.
Isa raw, konti itong gilid niya ito. Malutong eh.
Pero kung isipin mo daw, hindi totoong patay na.
Kaya nga, hindi ko matanggap siya.
Pa.
Ano matay?
Kasi ano, bata pa din siya.
Ano kasi?
Ilang taon na ba si Auntie Lisa?
Parang ngayon bukas, ano, 57 siya.
Biglaan kasi.
56.
Wala pa nga siya.
56?
Oh.
Yan guys, isali na natin siya dito sa ating ano, hulmahan.
Ano sa kaya yan? Luto na yan?
Hindi pa eh.
Wala.
Ikon pa yan, Auntie.
Isa lang pa yan eh. Ay, yung anak.
Log?
Itlog, oo.
Na, nagadilaw yo.
Ay, masarap eh.
Yan ang hindi ko man lang nagustuhan talaga na pagkain. Yan.
Okay siya.
Ay na.
Masarap eh.
Eh, ang pitak na kamatis pagtiltilan da.
Oo.
Ihalo mo sa kamatis yan.
Kagaspang niya kasi.
Oo.
Tapos, gati mong ganun, oh.
Amoy niya kamo.
Ah.
Lalangsahan ko.
Nakapapgat.
Yan guys, yan, gayatin natin siya. Yan. Ikon ko na yung aking kon eh.
Oo. Masyadong madamihan ng ganyan.
At dayo.
Maluto man ito. Tingin ko. Yan, lagyan natin siya ng cheese. Dagdagan mo pa. Ito yung ano, special bibingka.
Bibingka ni Joe.
Din sa ibabaw ang apoy.
Ay, no, ilagay yung kwan.
Yung kon pa, meron din sa ilalim to.
Okay. Ay no.
Hindi yung takip uli.
Yun, takip.
Ito ay yung takip uli.
Pero mahina lang dapat ang apoy niya sa ilalim.
Di bawasan natin yan ng kwan, uling.
Yung sa Tarlac ba, uling din yon?
Bingi.
Diyan na isang je.
Tabingi.
Yung. Aray ko. Ano sabi niya, ganyan talaga siya.
O, idoble mo na lang, te.
Yan.
Idoble mo na butas yung kwan na yun.
Yan, lagyan natin siya ng takip.
Yan, after 10 minutes, check natin siya.
Parang kwan din pala, no?
Ano yung ganyan nyo?
Ano nang niluto mong ganyan, te? Ay, yung bibingkang nate.
Ibang nasi.
Dagdagan mo ka uling na.
Tama na, baka maksud. May na ulit.
Ito na guys yung ating ano, 10 pirasong sili na ano, turo yung pula. Ayan, may bunga na. Ito naman yung ating mga panigang. Ang dami ng ano, bulaklak. Yan. Saan ba yung may bunga na dito? Ito guys, oh, look. Oh, diba?
Ay, ante, matulog ka lang dyan.
Malapit na tayo mag-harvest ng ating mga pananim.
Huwag ka magtrabaho. Kaya akin na, maliit na din pa.
Ayan guys, ito naman yung ating mga sitaw na turo. Ayan, medyo gumaganda na rin siya kasi naulanan na ulit. Ay, bakit ito natumba? Mukhang naapakan to. Ayan. Ganda guys ng ating ano, oh, kalabasa. Gumagapang na rin.
Bakit, ante? May tagla, magkita tayo dyan pala. Yung, kaya ante, kita na nga ako nagkuha.
Bukas nga pala mga ka-dragon, pabunot na rin ng aming punla na palay. Then Friday or Sabado ang tanim.
Ba't kasi nagsama ka pa, tita? Iba pala ang dinaramdam mo.
Para nga daw siya makatulog, kaya nagsama.
Ah, para makatulog ka. Matulog ka ng riyan. Kami na magdilig.
Guys, makaraan ang ilang minuto, ating check na ating bibingka kung mukhang bibingka na ba siya. Charan!
Wow, malapit na din.
Wow! Diba?
Yan guys, habang nagdidilig yung tatlo, double check natin yung ating bibingka. Kung luto na, sapay nagwara-wara mo data bulong mo. Nga.
Ayan guys.
Wow! Mukhang masarap.
Wow!
Pero hindi pa luto yan, no?
O, diba? Tunay na bibingka na.
Pagsit-pagsitin mo kung tanggalin mo yun, oh, yung ang pait kasi ito eh.
Kapag negosyo nga ng ganito, patok kasi ito ngayon eh, dahil malapit na ang
Pinagkakaning.
pinagdalamot tikang kanin. Baka sakaling dito tayo bumakna.
Baka diyan ka na magyaman.
Ay, sus Ginoo.
Dapat marami ka rin ganyan, oh, clay.
Pero tingin ko okay na to.
I-check mo na eh. Hindi makatututo rin guys, makaramraman saan.
Ang oras na ba?
Kasi may isa pa tayong lulutuin. Pero mas manipis yung isa. Konti na.
Tapos guys, magpapabunot naman kami ng punla. Tanim ng palay. Pinagrarapanan.
Ayan, pagsasalo-saluhan natin yan mamaya. Mayroon pa kaming isang lulutuin para naman. Mayroon kasing natira, so lulutuin pa natin bago tayo kumain.
Partner kape, walang kape.
Pero masarap sana kung mainit eh.
Ay, tayo!
Yan, natula na natin yung ating bibingka.
Mangalan!
Ayan, mayroon pa tayong isang lulutuin guys. Ayan guys, chop na natin. Oh, sarap.
Magkano tayo nabunot nyo?
400.
Lahat lang? Matigas?
Tigas! Tigas doon sa baba.
Hindi na ba tubigan?
May tubig man? Talagang maano lang.
Matigas.
Ano ba yung ano mo yung barya dun sa ano?
Ano?
Siyempre guys, ang masarap sa ating bibingka ay ano, kape.
Wala lang lasa.
Partneran ng kape. Black coffee.
Tignan ko kung hanggang saan aabot.
Ang cute ng aking baso.
Doon na dito, tita.
Dali, ante, magkape ka, oh.
Upo ka dito.
May lagyan pa kaya, ante?
Saan siya mag-upo?
Di naman ho, parang dyan sa loob po.
Kwan lang yan.
Oo, yung sa loob, yung parang di makalabas.
Pero nga yung kutsara mo, te.
Ganyan din ako minsan eh. Yung sa loob yung kwan.
Kanyan, sa puyat. Mamaya puyat ka na naman. Kakaisip siguro.
Yung lamig niya.
Kakaisip ko.
Paano ako mabuhay <laughs> ng ano gabi.
Matulog ka kasi ng ano, agahan mo matulog mamaya.
Ay, kainin na to.
Huwag ka na magbantay.
Atulan na yan.
Yung iba naman magbantay.
Okay guys.
Nagabantay sa Antiligaya?
Mabinsa na luto, guys. <laughs>
Hindi na. Wag lang po ay ako doon sa labas eh.
Ne.
Luto yan.
Tignan niyo yung kape.
Lamang asukal pa. Sarap.
Oo eh, kape pa lang yan. Wala pa daw.
Hindi lang ganun siya kapag.
Sarap.
<laughs> Tayab yung kwang kape.
Hindi na kasi siya ano. Sana yung kape ko ah. Ito na lang. Konti lang ako.
Wala pa yan ha.
Masarap. Masarap.
Wala pang lasa yan.
Ayaw ko magkape.
Ikaw lang yung lagdag mo.
Meron pa tayong iba doon.
Namiss mo lang yung asawa mo eh.
Oh, masarap yun eh. Mainit.
Kasi puro na sa barangay hall yung asawa mo eh.
Nagpuno kasi yan oh. Sabihan mo rin kasi.
Doon na kasi naka-duty sa Uncle Sunny sa barangay.
Wala pang asukal yan, te.
Namimiss na tuloy na ante.
Hindi ka na tuloy ginaduty ha.
Kahit kamo hindi niya duty, nandun na sa barangay.
Ng Tiligaya.
Hindi daw siya guys ginadutyhan ng Kilsani. <laughs> Kaya kukutan siya.
Puro ka naka-duty sa barangay, hindi ka na naka-duty sa akin. Kaya agkukulay na akit.
Bigyan mo rin kasi ng kuwan ng Kilsani. Ng isang araw.
Nang time.
Pwede ka magtan. Puro mula ti barangay, ti gorgorjang kasi naman yung tiligay na ay.
Mangang kayo tayo.
Mangan kayo pa di. Sinana. <laughs>
Nantay ka di.
Mangankan.
Ay.
Mangankan tano, pumigsakan.
So nga kulay ka na eh.
Yung isa guys, niluluto pa namin.
Karonan na mo ni Whitey.
Grabe ko lang yun.
Itlog, malap.
Ito kanto.
Tignan natin guys, baka pwede na itong isa.
Sa'yo eh. Baso mo yan. Kunti lang.
Tama lang, di.
Sarap.
Palo nga, di.
Masarap siya yung malambot.
Kasi yung ano, yung sa...
Fluffy siya, fluffy.
Lasang bibingka.
May masanto?
Masarap.
Ano?
Lasang bibingka.
Kaapad.
Girl. Grabe.
Magluto kaya tayo sa umaga, binta natin. Doon sa harapan sa bahay. Sige, kanya-kanya tayo sango. Sige, bing kayo, kakaba.
Bingka, bingka!
Umaga.
Kape.
Siyempre, magbili na si nanay mo, Jay.
Oo
Alsa
Magkano ang presyo mo
eh.
na yun, kay Auntie Pasay, isa.
sa isang ganyan?
80.
Ha?
Grabe ah.
Hindi ko magatang damot.
Hindi kung special, may itlog na maalat.
Kung hindi special.
Kaya, paalaman, kan ko na lang.
Cheese lang.
Taniman ko na lang sibuyas.
Sikaan na? Sikaan da. Wala agad eh. Amamin mga
Pampaham na lang.
Yung ka nga tamad mo ka, malingo ka ha.
Sakto nga pala.
Tandaan na lang.
Hindi malasahan dito. Yan, malasa na.
Masarap yung cheese.
Masarap ah.
Kung mainit pa.
Masarap ano? Lalo na yung matikman mo yung ano,
Pag mainit, isa.
yung banana leaves. Lasa mo.
Kung lang siguro ilagay mo, kunti lang madali namang maluto.
Masyadong makapal yung gawa ko.
Makapal kasi.
trial and error.
Tinuro yung mga minatak pa. Balay na.
Pero at least, di na masama.
Pag ginagawa nila yung timpla na ng gabi, bago kinabukasan, iluto sa oya, galsa.
Lagay na rin sila na.
Para maalsa siya.
Lahat may, paano di magalsa, may kanin.
Para mura.
Kaya yan, ginalagyan nila ng kanin.
Hinahaluan ng kanin yan.
Kinabba. Bago paggiling nila. Hindi pagiling. Siya pong lang, gano'n. Oo.
Sa apong ilang ang magaling ko.
Pahilot nga konti.
Ang sarap ng iling.
Thank you guys. Thank you DFL.
Oh, meron pa oh.
Ayan. May isa ulit.
May merienda lagi.
Hiwa.
Saan yung kutsilyo ay?
Kainin ulit.
Binalik na doon.
Ay, masarap yan at mainit.
Dito lagi tayo sa Jakarta.
May laman pa sa loob.
Ah, madin siya naluto.
Nasa.
Naluto. Ano nga ba de?
Ala, madi.
Hala, cheese yan oh.
Yung cheese yan, nagme-melt-melt.
Naluto.
Cheese yan oh. Ang cheese.
Wow.
Parang masarap. Parang masarap.
Tinggalan.
Napudot pa eh.
Himas ne. Nalunag. Ne, nagkitam di cheese na ne.
Good.
Ne.
Kina,
Ne, may pudot. <laughs>
No. Kala mo kasi yan, bakal yung kamay mo.
No, gabi. So ayan guys, ayan, bale pauwi na po kami at dahil medyo padilim na, balik ulit kami dito bukas at kami ay magpasikka. Magsikka ka, ante?
Wala na naman.
Hindi makasikka, tututal.
Agpuputal ka mo.
So ayan guys, bye po.
Bye,
Bye
Bye
guys!
po!
po. Pauwi na po.
Uwing-uwi na talaga siya. <laughs>